Almost 1.5 year na pagmamayari sa motor na to. Ngayon lang ako nakaranas ng ganito.
<laughs> Ang cute!
Gagi, namamatay oh. Ito yung delikado rito pag ano namamatay.
Yun nga, pa-check na kaya natin.
Mamaya na. Pagtapos na natin mamaya.
Mamaya sa EDSA tayo bigla siyang mamatay. Ang cute oh!
Basta wag lang ihinto.
<laughs> Ah, exempted siya.
Grabe oh.
Ano to?
Namamatay.
Electric vehicle.
Ayan, huminto na naman. Ayun oh. Walang power. <laughs>
Ano yan?
Wala, ayan. I-start-start mo lang.
Ah, pag in-start naman na start.
Ayan, huminto eh. Pag sa stoplight talaga huminto, huminto rin siya. Ayan oh. Oh, wala. Walang power.
Guys, bago pala natin simulan yung vlog, para pala sa mga magtatanong kung kamusta na nga ba yung minivan natin, since matagal tayong walang upload, almost 2 weeks tayo walang upload. Malapit na malapit naman na matapos yung minivan natin. Siguro by next week mag-upload tayo ng update sa ating minivan. Kasi ang dami nag-PPM sa akin kung kamusta na nga ba daw yung minivan natin, since di ba ang dami, kumbaga parang sunod-sunod yung mga naging rate, biglang dagsa rin yung PM sa akin na pwede pa ba silang kumuha ng minivan, tapos kumbaga parang pwede pa ba silang magpagawa, legal pa ba, ganito ganyan. So totoo lang mga tol, hanggang ngayon nag-aantay pa rin ako ng memorandum talaga or maglalabas yung mga LTO ng certain na maintindihan ng masa. Kumbaga parang ngayon kasi ang nangyayari na nagkakapaan tayong lahat eh. Kumbaga hindi naman din kasi ako magaling sa law or hindi ako maalam sa law. So hindi ako para makisawsaw regarding dyan. And ang dami kasi nag-PPM sa akin. Kumbaga kamusta na yung minivan mo, nagkaka-raidan na, kumbaga kukuha pa ba ako, ganto ganyan, so on. So para sa akin, siguro magantay na lang tayo ng talagang further announcement regarding dyan. But ngayon, yung minivan ko medyo malapit-lapit na as per builder naman, bago magkatapusan, makukuha na natin and magbibigay na lang ako sa inyo ng update. So, yun lang. And yung topic natin ngayon, yung regarding nga sa dito sa Yamaha NMAX natin. Tara.
So, nandito tayo ngayon sa Yamaha mga tol dahil sobrang nagka-problema ako ngayon sa motor natin. Kumbaga parang nag-start naman siya, mukhang hindi naman mahirap battery, kaso nga lang ang problema. Pag kumbaga pag inano mo na, pag inon mo na, namamatay. Tapos kailangan lagi kang naka-throttle para hindi mamatay pag huminto ka. Kasi pag huminto siya, namamatay siya. So yan. So after 1 year and almost half, 1 year and 6 months ata, parang 1 year and a half year, ngayon lang ako nagka-problema ng ganito sa motor natin, dito sa Yamaha NMAX natin. And ngayon, ang problema siguro nito guys is, hindi sure kasi ginawa ko kanina, tinry ko yung side stand. Kumbaga baka nag-stack up lang.
So to try natin yung troubleshoot to. Kasi ang nangyayari sa akin mga tol kanina, pag humihinto ako, namamatay. Okay naman yung pag-start ko kanina eh. Nag-side stand lang ako dahil may binili kami. Tapos pag angat ko nito, <clears throat> ano na, kumbaga hirap na siya mag-start. I mean, nakakapag-start siya. Wala naman siyang check engine, no?
ABS nawawala naman yan. Wala naman siyang check engine pero parang ang baba ng minor niya. Bumaba yung minor. Pero kanina okay naman kanina pag-start ko. So, mali, baka lang may something lang dito na di na nare-read siguro itong, di ba pag sinaside stand natin automatic namamatay yung makina. So, baka feeling ko ito yung isa sa problema. Try natin i-troubleshoot to. Or else, pag worst case scenario, baka ano na talaga. Tawag dito, yung sa ISC ata nito. Parang same nung Burgman natin dati. And try natin i-start ulit. Mamatay siya, hindi na siya ma-start eh. Ayan, hintayin muna natin mag ano, okay. Baba pa rin, no? Baba, ayan, no. Tignan mo, pag ginaw ko yan, tignan mo, pipigayin ko yan. Pag ginaw ko, namamatay. Hindi talaga. Tapos pinagasan ko, baka lang yung fuel pump, hindi umaano, hindi rin. So, ang suspect ko rito, baka pwedeng ISC na. So, nandito na tayo sa Yamaha, check natin kung may gumagawa. Ito yung motor natin. Yan. And check natin kung ano yung problema. Mga tol, since medyo late na, eh, ang suspect nila, baka daw madumi na yung throttle. So, tignan natin ulit yung mangyayari. Check natin, baka may ibang shop dito na pwede nating pagpagawan. Pero kasi mas sure ako dito sa Yamaha eh. Pag Yamaha talaga, at least may mga ano sila yun, no? Manggamit talaga. So, tingnan natin. Let's go. So, yun mga tol, since hapon na, siguro baka bukas na lang tayo or sa mga darating na araw magpagawa. Kasi parang, ewan ko, i-comment nyo lang sa baba. Usually pag ISC yung problema, sinasabay na ba talaga yung throttle? Pero for sure siguro, isabay na rin siguro talaga natin kasi feeling ko madumi na rin naman na kasi hindi rin nalilinis din to eh. Isang taon kalahati na rin. So, yun. Yun kasi yung suspect ko mga tol kasi tinaray ko naman yung mga kailangan gawin. Kaso nga lang, wala eh. Ganun talaga eh. Ang problema lang dito, pag dumidiretso ako, bigla siyang, for example, yan, diretso yan. Tapos pag bigla kang hihinto, mamamatay siya. So kailangan, yung kamay mo lagi yung nasa throttle. Kasi kung hindi, wala, negative. So yun mga tol, bali try muna nating pa-manual calibrate yung ano, yung ating ISC kasi may lakad kasi tayo bukas ng umaga, eh, hindi na rin na tayo makakadaan ng Yamaha. Ayun, yan oh, kinakalibrate na ni Kuya To. Si Kuya To, alam niyo naman yan, nakita niyo sa vlog natin. Siya yung ngayon titira. Malay mo naman, mapagana namin. So yan. So usually kasi pag calibration, ang ginagawa ng iba is talagang doon na yung may mga modem. Ano ba tawag yung Kuya To? Modem, no? Ay, modem ba? May mga computer sila. So parang doon na kinakalibrate. Ngayon, tatry lang naman namin na ano, i-manual. Malay mo naman gumana. Kasi dito, kung makikita ninyo, yan, naka-start siya. Pero pag pinindot to, Wala talaga. Hindi talaga. Hindi talaga umaabot. So, try lang natin. Yan. So, makikita ninyo, yan yung pinaka-ISC niya. Yan. Ayun, kasama siya ng throttle body. Yan, tignan lang natin kung hindi talaga nakakalibrate. Meron po, may markings po. So, try natin i-manual calibrate na lang muna for now kasi may lakad tayo ng umaga bukas. Ayan mga tol, makikita ninyo, ayan yung ISC. Pero sobrang dumi na, no? Parang kailangan ng linis.
Yung throttle body ka mo.
Yung throttle body, kailangan ng linis. Ayan mga tol, oh. So makikita ninyo, madumi na rin pala.
2,
So kailangan din talaga ng linis ng throttle. Yan.
3.
Hindi, tas hindi, yung una hindi gumana eh.
Okay, off. 1, 1, 2, 3.
Hindi, wala pa. Walang battery. Yan. Yan, tinatlong on and off lang. Tatlong on and off lang ginawa ni Kuya to. Try lang natin naman. Ayan mga tol, bali kahit papaano, umistart na siya, hindi na siya mababa minor. Nung minanual namin, bali tumaas naman na siya. Kaso nga lang, parang medyo mataas yung minor eh, no? Saka naka-check engine. Ayun, no? Naka-check engine siya ngayon. Pero, may start naman na siya. Ito yung mga tol, bali kung actually hindi talaga advisable mag-manual na calibration, pero talagang may lakad lang talaga ako bukas, kaya at least kahit papaano nagawa ng paraan ngayon. Pero yun nga, dito yung ISC, yan. Tapos ito yung sa may throttle, no? Tapos kung gagalawin nyo, ayan, yan lang naman yan. Ito lang may tsura niyan, bumunutin nyo lang yan kasama itong tornilyo. So ngayon, okay na okay naman na. Ang problema lang natin, papaboran na lang natin yung ano, yung ayun no, may check engine siya. Ayun no, i-start natin ngayon. Yun nga. Yan, bumalik naman na siya sa dati. Medyo mataas lang ng konti. Ay, bumababa yung minor, no? Pero yan na, yan yung pinaka-minor niya talaga. So, problema lang natin may check engine. Pero papakalibrate pa rin naman talaga natin yan sa Yamaha bukas. So, actually hindi talaga advisable na gawin ito mga tol. Kasi, yun nga, kasi sobrang ano eh, sobrang sensitive ng ano, ISC talaga. Sobrang sensitive ng ISC. Pero at least may mekaniko tayo na marunong kahit papaano tumingin ng ganito.
Alright guys, so ayan, bali nag-announce naman na ako nung unang part na lang natin. Ngayon nakauwi na tayo ng bahay and gusto ko lang kayong explainan yung regarding nga sa nangyari sa motor natin. So kasi yung ISC kasi, kumbaga parang kaya ko siya nalaman kasi nagkaroon na rin ako ng issue. Kasi yun yung main issue ng Suzuki Burgman ko dati, yung nawawala ng minor. Pero yun nga, sabi ko nga, hindi naman kasi ito yung issue ng Yamaha NMAX.
And yun nga, yung inano ko, pinirst aid ko siya. Ang ginawa ko is yung side stand since, 'di ba, minsan nag-i-stack up yung side stand, baka doon lang. Tapos yun nga, yung parang yung sa fuel pump, ayan, pinultang ko, okay naman, gumagalaw naman yung ano natin. And yun nga, yung pinaka last suspect ko nga, yun nga yung ISC, kaya mababa yung minor natin, kaya tayo namamatayan pag humihinto tayo. So, sa totoo lang po, hindi ko po ina-advise na mag-manual ISC kayo or manual nyo pong gagawin since kumbaga parang mas maigi pa rin na ipabasa nyo sa mga talagang eksperto or gumagawa talaga dun sa Yamaha ng, I mean, yung gumagamit talaga ng mga modem. Ano ba tawag dun? Hindi ko kasi maano yung tawag dun. Basta yung gumagamit ng mga ganon. Tapos, alam ko by doon, pwede nilang i-adjust mismo yung pinaka-ISC mo. Yung ISC kasi parang ang trabaho niya dun mismo sa may throttle body siya. Parang nagdadagdag ng hangin tapos nagpapastable nung idle ng motor. So, yun lang naman. Hindi po ako masyadong maalam. And para po sa akin, siguro gumawa lang po ako ng pansamantagal na solusyon. <laughs> Pero ipapaano pa rin naman po natin. Babalitaan ko na lang kayo kung sakaling may mangyari ulit sa motor natin or kung bumalik, 'di ba? Pero most probably baka talagang ipapaano ko talaga, ipapalinis ko rin talaga yung throttle body ko, baka madumi na rin. And at the same time, ipapa-adjust ko talaga sa computer or dun sa mga modem na ginagamit na. Comment down below kung ano yung tawag dun mga tol. So, yun lang. And maraming maraming salamat kung nakabot kami dito. And don't forget to comment, like, and subscribe kung nagustuhan mo yung mga ganitong content. And this is SheepVlogs. See you next vlog, everyone. Again, hindi po ako eksperto sa motor. Baka po may mga mambash dyan ng mga nagmamarunong ganito ganun. Kaya na po, hindi po talaga ako ano sa motor. Kumbaga may mga idea lang ako sa mga kung paano i-troubleshoot, ganito ganyan. So yun lang. Maraming maraming salamat. And this is SheepVlogs. See you next vlog, everyone. Peace out.